Na 'to, yung nanigas ito ko. Itong mga kamay, opo, hindi ko siya maigalaw na gano'n, talagang ano siya.
Nanigas? Grip mo ako. Nako, wala na. Kabila.
Ganyan, oo.
Yan na yon. Bakit anong huling ginawa nyo? Bakit kayo nag nanigas?
Eh, ano, kasi nag nag ano ako yung nagluto, naglaba, namalantsa, tapos sa gabi nag-duty ako ng ano, trabaho ko.
Mm.
Tapos three weeks na gano'n, na ano mm, dire-diretso.
Dire-diretso ganun.
Tapos ito ko ngayon, itong mga ganito ko masakit siya. Tapos masakit sa masakit may chest pain ako tapos dito sa likod.
Wala kayong mga opera dyan?
Meron, um, ano ako, cesarean at saka yung ano sa in ano reproductive organs wala na.
Alin?
Pero meron akong slip disc.
Kailan kayo na-opera ho?
Ah, twen twenty twenty tapos nineteen nine
Ah, okay.
nineteen ninety-three yata yun.
Kala ko, kala ko bago-bago pa eh.
Bago, hindi naman.
Ang ano nga lang, yun lang kasi, kaya tinatanong ko yan, hindi kayo pwede sa mga method ko pagka,
Hmm.
siyempre, i-squeeze natin yan. Eh, kung bago yung tahi, gumalaw yun, di magdugo yan sa loob, di hindi natin makita.
Hindi naman.
Yun lang, kailangan natin tanungin yun.
Ito ang ang most na yung dinadaing ko yung dito ko at saka yung pamamanhid.
Wala na kasing power yung kamay nyo ngayon, mami.
Mm. Tsaka yung pamamanhid ng mga ganito ko.
Hmm?
Tapos nung last month talagang namamaga ito ko, itong mga tuhod ko.
Hmm. Nagpa-blood chem kayo?
Hindi pa, hindi pa ako nag
Pa-blood chem kayo kung may namamanhid-manhid kayo, ha?
Oo, naman mm.
Kasi maaring may blood problem tayo. Doon kasi yan eh. Kahit wala kang pilay dito, yung tuhod mo ba, yung sumasakit ba na namamanhid?
Hmm. Oo, dito.
Tinamaan ba ng mga ano yan?
Hindi naman.
Ng mga bagay? Nadapa ba kayo? Natapilok ba kayo? Hindi.
Hin hindi naman.
Kaya yan, pagka ma- nakakaramdam kayo ng mga parang mga blood-blood uh, problem, kumbaga yung namamanhid kayo, yan ibig sabihin kasi pag may mga blood problem tayo, pag namamanhid tayo, may may bigla na lang kirot sa mga hindi naman tayo natamaan ng mga bakal or natumba, bigla-bigla na lang sumasakit, kumikirot.
Mm.
Pa-check tayo ng ano, baka may ibang ano tayo.
Ay, aray ko, masakit.
Okay. Masakit?
Mm.
Medyo humihigpit-higpit siya. Pag binaba, masakit. Sige, dahan-dahan lang. Nawala na ng power yung braso ni mami. Ito yung tawag sa ano, overuse.
Nama Ay, oo nga siguro.
Masakit din?
Kasi nga nag-abroad din ako kaya overuse na talaga yung ano.
Overuse ang tawag dito. Siyempre, sa sobrang sipag natin, eh, gusto natin, malinis din ang katawan natin after natin mag-ano.
Correct kasi.
Yan. Yan yung tinatawag na sa mga Pilipino, tayo mga Pilipino, Papasma tayo. Pero sinabi nila wala raw salitang pasma.
Sa mga doktor wala.
Pero yung katawan natin, maliit pa tayo, alam na natin yung word na yan. Na pag napagod tayo, tapos pinasamo kasi yung katawan mo eh. Yan, manghihina. Katulad nito, manghihina. Wala nang grip si nanay, oo. Ay sus, pagka ma... Sige si sir, para malaman mo. Yung grip mo si sir. Tingnan mo kung meron. Wala na, para nakapatong. Dapat kahit papaano sa matanda, ganyan. Kahit papaano medyo may diin. Eh, nakapatong na lang yun. Wala na. Pero yung pababalikin natin lakas niyan, mami. Pero hindi ka pa magiging ano niyan, ha. Ang tawag ito, yung ito, buo kagad. Hindi. Pag na-relax ka pa ng mga ilang araw, makakabalik na yan. Pero mamaya magkakaroon na ng ano yan. Changes.
Tsaka yung panag, ano, pananakit ng ulo ko, tapos namamanhid siya.
Pananakit ng ulo mo, namamanid ka.
Oo, tapos namamanhid.
Hindi ka kaya na-high blood kayo?
Wala naman akong high blood. Minsan pa nga, ninety over sixty yung ano ko, eh, yung, yung ano ko.
Ah, yun, low blood. Pagka kasi ganun, manhid, may mga ano, baka sobrang puyat naman. Low, ninety over sixty kayo, ang mababa yun sa edad nyo. Dapat sa edad na ganito, pwede kayo mag ano, one thirty over ano,
Wala, hindi ako naabot ng ganun.
one thirty, o kaya pwede kayo mag one forty sa edad na ano, mga ganito kay nanay, mga running to sixty ba kayo nanay?
Nasa fifty-five pa lang.
O running to sixty, fifty-five.
Ayan ang may...
Pwede kayo sa mga one forty, one twenty, over eighty. Pero kung ninety lang kayo tapos over sixty, sobrang baba niyan. Kaya makakaramdam kayo ng pamamanid kasi less yung blood flow nyo. Okay?
Mm.
Kaya pala eh,
Ayan ang masakit din.
sobrang puyat na. Palagi ba kayong puyat o pagod lang palagi?
Puyat tsaka pagod.
Kailangan mabago nyo yung routine nyo, mami, kahit paano.
Ay,
Kasi habang umiidad tayo, humihina yung katawan natin. Pagka palagi tayong ganun ang routine, pababa talaga yung dugo natin. Ikaw ang patagilid. Magbibitamina rin kayo, mami, ha?
meron akong mga vitamins na tinitake.
Hindi kayo pwede ng sixty lang. Sobrang baba niyan sa edad nyo.
Ah.
Manghihina talaga yung buong katawan nyo. Tsaka kahit papano, i-rest nyo muna yung katawan nyo para makarecover kahit mga dalawang linggo. Magiging ano pa to, mag-worse pa ito pagka ano, hindi, hindi nyo pinahinga yung katawan nyo. Susunod yan, mahina na yung pati yung paglakad nyo.
Mahina na nga ang paglakad ko ngayon.
Mahina na rin, o kita nyo.
Mm.
Susunod yan, paano na kayo? Yung, ay, tatama rin na kayong tumayo, relax lang. Ganun na yung kasunod niyan. Wala na yung lakas to. Susunod niyan, pati paa. Parang ano na kayo. Magro-robot-robot na kayo, mabagal na kayo. Dire-diretso na yan pagka napabayaan, tagilid kayo.
Meron ngayon yung mga ano, hindi ako pwede kasi magbanggit ng ano. Magpareseta kayo ng vitamins, kasi vitamins. Wala namang pero yung mga ano, mga pain reliever.
Mm.
May, may mga vitamins kayo?
Meron akong ano, B twelve, calcium, D three at saka D.
Matagal na ba kayong ganito? Bakit may ganun?
Matagal na, hindi ko lang ano, hindi ko lang pinapansin.
Matagal na. Hindi lang pinapansin. Okay, relax lang. Darating kasi yung mga panahon katulad niyan. Gaya nga na sabi ko, pero nauna na pala eh. Humihina na rin yung ganito nyo. Magiging worse pa yan pag napabayaan nyo. Pahinga nyo rin yung katawan nyo, huwag kayong ano. Baka sobra-sobra na kayo sa trabaho. Ipaubayan nyo na muna sa iba. Ihaya kay mami. Yan, Roy, ayusin mo muna niya. Ito kasi may sumasakit na rin sa tuhod niya eh.
Yan, ito, dyan, dyan sa mga ano, dito ko. Ito.
Ah, dyan. Dito sa tuhod, hindi.
Meron din dyan.
Meron din. O, sige, pitikin na rin.
Oo, tapos yung dito ko, may mga joints ko, masasakit siya.
Dyan sa mga joint na to, masasakit na rin. Less na yung ano nyo. Maaring nagba bumababa na lahat yung mga ano nyo. Pinupulikat na ba kayo? Hindi naman.
Mm-mm, mm.
Pinupulikat na rin kayo? Sa bagay, nag ninety over sixty kayo, bababa talaga yung immune system nyo. Maaring yung potassium nyo, bababa rin yan. Kailangan, pagkakakain kayo ng ano, saging, sabaw ng buko, yan, matataas ang potassium. Sabaw ng tulya, sabaw ng halaan, tahong, ayan. Kasi pag, uh, yan nga, pag pinupulik,
Aray, masakit yan. Aray, masakit yan.
sakit yung tuhod ni mami, oh. Pero mamaya, tignan nyo, obserbahan nyo pag pinitik ko na to. Masakit pala. Relax lang. Pati ito yung mga joint-joint nyo, masasakit din.
Masakit yan. Pag gina- ginaganon ko kasi sa umaga, nararamdaman ko talagang masakit siya.
Relax nyo lang. Huwag yung labanan. Sige, tagilid kayo, mami. Ay, natagilid na kanina ito. Dapa. Dapa kayo. Nanay nyo to, sir?
Ah, sir.
Oo, sir. Pa, kahit pa paano. Bugbog na pala sa trabaho si nanay.
Wala na eh, ano na yan, umayaw na sa trabaho, umuwi na sa probinsya.
Oo, relax, relax muna si nanay doon sa probinsya kahit pa paano. Huwag natin hintayin malumpo yung magulang natin.
Malapit-lapit na siya sa pagkahina. Wala pa siyang sixty ah. Isipin mo pag nag-senior citizen pa yan, mas matindi yung ano. Kumbaga, mag-expect na tayo pag nag-senior citizen tayo, hihina talaga yung katawan natin kahit hindi tayo natumba. Magiging weak talaga. Pero ito, wala pa siya sa ano, fifty-five pa lang, mahina na.
Aray!
Grabe yung ano, no? Relax lang.
Aray, aray ko. Aray.
Masakit lang, kahit ganyan lang.
Mm, masakit nga. Lalo na diyan sa may ano, ka- kanang kamay ko, dito sa may ano niya.
Tayo. Grabe na yung bugbog ng mas. Roy, massage mo lang to, medium lang. Kahit ganito lang pala yun.
Diyan sa may taas, masakit. Dito sa may ano, sa may, dito, oh, dito, dito. Yan.
Sige. Pag tinamaan ng ano yan, mahiwagang haplos ni Master Roy, tanggal yan. Puno ng spasm yun, yung muscle niya rito. Kasi hindi siya sa spine eh. Kung sa spine yun, mas ma mas mas matindi. Pero sa mga ganito, yan kasi tinatamaan talaga ng lamig yan.
Diyan, diyan.
Yan yung sa shoulder blade. Kailangan talaga yan kahit papaano namamassage din tayo. Pero huwag kayong mag-alala, mami. Mamaya medyo maganda na yung pakiramdam niyan. Kailangan nyo lang mag-vitamins, vitamins para makarecover yung dugo nyo. Kahit anong healthy ng katawan nyo, kung talagang low blood kayo, makakaramdam kayo ng pamamanhid. Tihaya kayo, mami. Sige, tihaya.
Putong walang ano.
Kahit mga tatlong araw, recover na yan. Tapos, biyahe na kayo. Kasi hindi rin siya pwedeng ano eh, bumiyahe mag-isa na ganitong kalagayan niya, medyo mahina. Baka hindi siya makakapit sa mano. Kasi yung kapit ni mami, ganun lang talaga oh.
Dalawang kamay po.
Relax lang mami ha. Inhale. Exhale. Yan lang muna kayo. Huwag kayong tatayo ha.
Pundo po.
Palalakasin natin yung tukong ko. I-rub nyo yung kamay nyo, rub. Salinan ko muna ng kapangyarihan ni Gaspar Roby George. Sige, rub nyo yung kamay nyo. Kabila. Yeah, sige, rub nyo lang. Sige, rub nyo. Sige, sige, lakasan nyo yung rub. Sa umaga, ganyan yan. Yan yung mga pagod na kamay, mga pang-massage yan, ganyan.
Mm.
Ayan, dyan ang masakit.
Kaya na, hindi pa.
Ayan.
Ha?
Medyo nawala, nawala na yung sakit dyan sa ano.
Nawala na, okay. Massage lang yun eh. Kasi itong takbuhan talaga itong blade. Kanina, ginanong ko lang oh. Daliri lang, aray, aray, aray. Pero pag natamaan na siya ng ano, haplos ng pagmamahal, kahit pa paano, nag-cool down siya kaagad. Sobrang weak na ng ano niya, yung mga muscle-muscle niya. Wala man salitang pasma raw, pero meron eh. Sa katawan eh, nangyayari. <laughs> Nangyayari, overuse. Tumutugma yung sinasabi ko, mag-weak to, pati paa. Ganito yung rub oh. Yan. Hmm, sige, rub kayo ulit. Sige, painitin nyo, lakasan nyo. Sige. Hmm. Grip mo ko. Grip. Si sir ang i-grip mo. Pakapitin mo. Atake mo siya, oh.
Oo.
Hmm.
Medyo may pinag-iba.
Meron na. Kahit pa paano. Okay, sige, bitaw. Kanina talagang ganun lang, oh.
Parang nakadampi na.
Oh, ayan, medyo may ano na, hawak na. Sabi sa inyo, babalik yung lakas niya eh. Kailangan nyo na ng ganito, oh. Magic touch.
Converge.
Tapos yun nga, dire-diretso na yung multivitamins niya, mami, ha? Wala, ano na talaga.
Converge. Pinaka-video.
Medyo mahina na yung mga bugso ng dugo nyo. Tayo kayo. Tayo. Harap kayo ron. Hmm, isipan, itong paa nyo, isipan nyo pag ano. Okay, isipan nyo. Yan, sige, pa, medyo pa-swing. Yan, kabila. Okay, isa pa. Ay, baliktad. Ito, dun. Yan, kabila. Yan, okay, lakad kayo. Sige, lakad. Hmm, balik. Oh. Yan lang mga giging daily routine nyo. Kahit sa bahay, ganun-ganun lang. Ayan, nakita nyo, bumalik na yung medyo lakas ng kamay nyo. Rub nyo palagi. Ha? Tapos yung dito, kaya na, oh. Oh, kanina, talagang ganun lang, masakit na agad.
Yeah.
Ayan, medyo, oh, medyo nawala na yung ano. Okay, tapos rest lang. Idol, eh, si nanay, gabayan nyo muna. Medyo mababa na pala yung dugo niya. Tapos, siyempre, nabubugbog sa trabaho, puyat. Ano bang expectin natin? Maba, maambo na ng konti. Lalagnatin na. Wala, weak na weak na yung ano niya, immune system. Okay, tapos magkainom kayo ng, ay magkakakain kayo saging, tsaka ano, pinupulikat na rin daw kasi siya eh. Yung sabaw ng buko, mataas ang potassium niyan.
Mm.
Okay? Sige. O, wag lang maligo today ha. Okay. Palakas kayo ulit na ha. Kaya niya yan.
Bata pa kayo, wala pa kayo senior. Mga ilang araw na recover na kaya. Tapos huwag niyo kalimutan ha, humingi kayo ng pau. Kahit pa paano, ganyan-ganyan nyo yung mga tuhod-tuhod nyo para makarecover. Ha? Sige.